Shout out sa mga idol, mga follower ko. Ayan, dito sa malapit sa lugar namin mga idol, nasunog. May nasunog mga idol, kung mapapansin nyo, ayan. Ayan. Ilang bumbero dumating. Malapit lang sa amin to mga idol, pababa. Papuntang school, tapat ng ano, tapat na health center ng barangay San Francisco Subdivision. Ay mga idol, yan. Malapit sa bahay ng kasama kong referee, si Tuper. Yan. Buti hindi nadama yung ano, yung bahay ni Tuper, yung kasama kong referee. Ay mga idol. Ayan yung aso mga idol, kung mapapansin nyo eh. Ayan, nasunog yung aso. Nire-rescue ng ano, ng mga taga Bureau of Animal. Kawawa yung aso. Kawawa yung aso, no? Kawawa yung aso.
Palo, palo ko to, ipapalo ko to.
Ay mga idol, yan. Ang daming tao.
Lumayat na.
Hindi nadama yung ano. Ilang bahay daw? Ilang yata? Ha? Isa lang. Ayun, ayos yun. Importante, hindi nadama yung lahat. Ay mga idol, yan. Oh, nakakaawa yung nasunugan. Buti, mabilis yung mga responde ng mga bumbero dito sa lugar namin. Ay, mga idol. Mapapansin nyo, yung aso, oh, sinisave ng ano. Kayo aso yan, pre?
Dito.
Ayun doon sa baba. Oo. Sana maligtas tong aso. Ang mga idol, ang daming tao. Ayan, ilang bumbero yan? Apat? Oo, apat na bumbero dumating. Ang importante, naisip yung may sunog. Isang bahay ang ano. Ang importante na lakas kanina.
Ang lakas na talaga kanina. Kala ko may away lang eh.
Anong nangyari pala, idol? Yung ano, malakas pala talaga yung ano, yung sunog. Ay mga idol, yan, kung mapapansin niyo mga idol.
Vlogger si Clinton ah.
Sinisib yung ano, yung aso mga idol, yan. Mapapansin niyo, kawawa yung aso mga idol. Oh.
Ano pangalan ng vlog mo?
Marami yung ano, maraming bumbero na dumating. Kahit pa paano mga idol, eh, yan, nasib mga idol.
Kay Clinton, referee ng namahay. Tandaan nyo, goods na goods.
Ano ba yan? Nasuffocate ng usok eh.
Ayan, kawawa yung aso. Ayun, nakatayo. Ayun, nakatayo.
Nakatayo na oh.
Ayan, praise God. Ayan.
Natali kasi yan sa loob eh.
Nasave yung aso. Pero wala namang tao na nasaktan, bro. Ayun. Salamat sa Panginoon at walang nasaktan na may bahay. Ang importante na isave yung ano, yung bahay at saka yung ano, yung may-ari ng mga bahay na nasunugan. Ayan. Ayan mga idol, kung mapapansin nyo mga idol, ayan. Maraming tao. At saka 4 na bumbero ang dumating kaagad mga idol. Ayan. Dito lang sa San Francisco Village. Okay. Good evening sa inyo mga idol, mga follower ko. Ayan. Malapit lang to sa lugar namin mga idol. Yung nasunugan. Dinadaanan lang namin doon sa pag kami pumapasok sa trabaho, ito yung daan namin mga idol, kung mapapansin nyo. Kung mapapansin nyo. Ayan. Ayan mga idol, kung mapapansin nyo.
Talian mo rin yan, baka mangagat.
Kawawa, kawawa yung aso pero naligtas ng mga bureau. Yung aso, ayun, nakatayo na mga idol. Oh.
Mamba.
Ah, nakatayo yung aso. Yung mga idol, kung mapapansin nyo, ayun.
Hindi, ano yan eh.
Sa rep, tapos na rep, tapos na. Tapos na doon. Ah!
Tapos na.
Sound na! Oh! Talo na eh!
Ayun ang mga idol, naisip na yung aso.
Aso, aso, nice one, aso.
Mapapansin nyo.
Nice one, vlog. Vlogger.
Ayan yung mga magigiting mga bumbero, dumating kaagad kaya nailigtas ng buhay ng aso at saka may nasunugan. Kaya yung mga idol. Ayan yung bahay ng kasama kong referee mga idol. Ayan. Buti kamo hindi nadamay.
Yan, 1, 2, 3, 4. Lima. Limang bumbero pala dumating mga idol. Ayan, thank you. God bless mga ano.
Palipado mo si Jim dito.
Pero yung baba, yun yung bahay mo.
Hindi, ito yung sumunod. Ayan o. Sumunod. Ito yung sa biyanan ko, yun yung akin o.
Ay, yung sa'yo ang nadali.
Oo.
Pero wala nadamay, sa'yo lang.
Sa akin, at saka to, ito.
Ayan, yan, yan.
Ito. Bali tatlo yung nadali.
Ah, tatlo. Tatlong bahay.
Oo.
Ito yung unang nasunugan mga idol. Kumpare ko rin to. Dito sa
Ate Ana! Yung aso mo!
lugar namin. Ayan. Ayan yung mga nasunugan mga idol. Dito sa Barangay Muzon, San Francisco Village. Ayan. Yung kapatid niya to mga idol, isang referee din to. Kaya nag-responde rin kami, tumutulong dito sa lugar namin.
Sa Barangay Muzon.
Ayan, sa Barangay Muzon. Ayan. Kay mga idol. Buti ka mo walang nasaktan na ano.
Oo, yun na. Sinecure ko lang talaga lahat ng tao. Importante, tao eh. Yung gamit, mapapalitan yan eh.
Oo. Oo.
Material na bagay lang yan.
Yun.
Ang buhay, hindi mapapalitan yan.
Ang importante, idol, na safety mo yung pamilya mo at saka walang taong nasaktan.
Oo. Oo. Yan ang importante sa akin eh.
Okay, thank you mga idol. Anong message mo, idol?
Sana naman sa mga makakapanood ng live na to, sana makapagbigay kayo kahit papaanong tulong sa mga nasunugan sa abot na inyong makakaya.
Okay.
Yun lang po at maraming salamat po sa inyong lahat.
Shout out sa lahat ng mga idol ko at mga follower ko. Yung isang idol natin, isang follower ko rin na nasunugan. Ang isang follower ay humingi ng kunting tulong kahit papaano kung ano yung maibigay niyo sa dito sa follower ko at na yung may nasunugan pa na dalawang bahay. Sana iabot nyo, mag-PM lang kayo sa akin sa Messenger. Yung tulong nyo maibibigay nyo sa kanila mga idol, malaking bagay na sa kanila.
Malaking bagay na po yan.
Okay, maraming salamat idol.
Maraming salamat, kaibigan.
Importante ang na ano, naisip yung tao at saka yung ano, ayun pala kanino yung aso idol?
Tao. Dito yan.
Ayun, ay importante nakatayo ano.
Na-survive. Yung aso ko kasi sisecure ko eh.
Okay. Ayan mga idol, bombero umuwi na kasi naisip na, ayan, mapapansin niyo mga idol. Okay, thank you mga idol.
Sana mabigyan tayo kahit papaanong tulong.
Okay, idol, maraming maraming salamat din.
Salamat, salamat.
Yan, ay importante na ligtas yung ibang bahay at saka yung pamilya mo na iligtas.
Salamat sa inyo guys.
Okay, thank you.
Thank you, thank you, thank you.
Okay, thank you mga idol, mga follower ko. Shout out sa lahat ng mga follower at mga idol ko. Good evening.
Ano mga idol? Ay, importante mga idol, nailigtas na. Thank you, idol. Ayan yung mga follower natin. Yan mga idol. Okay, thank you. God bless mga idol. Yan. Sana mga idol eh, makabigay tayo ng kunting tulong sa mga nasunugan dito sa lugar namin. Okay. PM lang kayo sa messenger ko mga idol. Shout out sa lahat ng mga follower ko at mga idol ko. Good evening po sa inyo. Ingat din po kayo. Luzon, Visayas at Mindanao. God bless you.